Ayan, ang ganda na ng Dyosa. Lalagyan na po ako ng false eye.
Ah, pikit nak, nak pikit. Ay, nak pikit nak. Yan. Nak, pikit nak. Pikit lang nak. Nak, pikit. Nak, pikit. Yan, nak. Mulat nak. Yan, wait lang nak. Okay nak. Mulat nak, mulat nak, mulat.
Na, hindi ko maimulat.
Nak, mulat. Dahan-dahan.
Hindi, hindi ko maimulat, Nay.
Bakit, Nay?
Nagdikit yata, Nay.
Nay, mulat, Nay.
Hindi ko nga maimulat.
No, mulat mo na.
Inay, hindi ko maimulat, inay.
<laughs>
<laughs> Rugby yata, inay. <laughs> Ganon mo, inay.
Ah, nak, mulat, nak.
Na...
Yan.
Nay. <laughs> Inay.
Yan, nak, mulat na, nak.
Na, hindi ko nga po maimulat, inay.
Okay na. Nak, mulat.
Inay.
Hindi ka mumulat.
Mulat! Tapos lang patawa. Ganda ni Dyosa, tangina.
Muna lang.
Ayan, ang ganda ko na po. Hindi ko na po naimulat ang isang mata. Salamat po kay Geneva, pabebe ng Dubai.